Hello guys, kahapon galing tayong nagparesiling ng ano, nagparesiling sa unit na hindi naman natin. Dahil wala tayong biyahe kahapon, nagparesiling tayo tapos para ano, tapos ang haba ng pila. Anong oras ako natapos sa pagparesiling? Siguro naka-uwi ako ng mga bandang alas 2 na natapos ang resealing. Dahil maraming mali doon sa ano, kinakailangan pala tayo mag-resealing na doon sa papel at sa metro, intact pare-parehas talaga siya. Ngayon, nung pag-alis natin sa LTFRB kahapon, talagang lakas ng ulan. Doon pa lang sa ano, doon pa lang paglabas namin sa LTFRB, bumuhos na yung lakas ng ulan. Ngayon, paglabas ko sa LTFRB, nung kumaliwa na ako sa EDSA, pauwi ng Parañaque, ang lalim ng tubig sa ano, lalim ng tubig sa Kamias. Bumabaha na doon. Pero pagdating naman ng area Cubao na, dito na sa may Baliwag o Dagupan, wala nang baha kasi medyo mataas na yung area na yun doon. Kaya nagulat lang ako dahil sobrang lakas ng ulan kahapon. Biglaan yung ulan nung galing tayo ng Parisiling. Kaya yun, hanggang pagdating natin ng Crame, mahina na. Tapos na, hanggang papunta na tayo ng Mega Mall, hanggang doon na naobserbahan natin paglampas ng Mega Mall, sa crossing, Guadalupe, wala nang ganong ulan, mahina na siya. Kasi umaaraw na siya. Ngayon, nung hanggang pagdating natin doon sa garahe namin sa Parañaque, wala nang ulan at maayos naman natin na i-turn over yung sasakyan pagkatapos natin nagpa-resealing. Kaya di na talaga natin maintindihan. Summertime ngayon pero minsan umuulan, ang lakas pa. Kaya di ko akalain na ganun kalakas yung ulan kahapon nang gagaling sa tayo. Ano, ulitin ko, galing tayo sa LTFRB, nagpa-resealing. Yung dating 45, naging 45 ng flag down ng metro, naging 50 ulit. At nagpa ano na rin tayo, pina-check up natin yung resibo ng metro kasi medyo mali yung ano, mali rin yung oras niya at saka yung petsa. Dahil nga resealing siya, binago, ano, ginawa na siyang 50, lahat binago na pati yung sa nakalagay doon sa anong tawag nito sa papel niya, parehas na sila, walang problema. So naging maayos ang pa-resealing natin. So guys, maraming salamat at sana pagpatuloy niyo pong suportahan ang aking mga video. At dahil kung sino man at bago kayo, huwag niyong kalimutan, i-follow niyo si Ter Bogie, ang inyong Grab Taxi Vlogger na nagsasabing mag-ingat tayo palagi sa araw-araw na ating gawain at magtiwala tayo sa Panginoon. God bless. Okay guys, samahan niyo ako sa aking video.
Tingnan nyo guys. Baha ang EDSA. Doon banda sa Kamuning. Malalim ang tubig dito, mataas ito dito banda area. Lakas ng ulan. Traffic. Traffic na. Dito na tayo sa Cubao guys. Galing tayo sa LTFRB. Nagpa-resealing. At andito tayo ngayon sa Cubao, Ibabaw. Approaching ilalim. Kala ko traffic na. Labo ng salamin ng unit na to. Kasing driver.
Bigla lang yung ulan kanina guys ah. Ang lakas doon sa ano, S Avenue. Bumaha nga doon ng ano eh. Halatang barado yung drains doon sa Kamias corner EDSA. Oh. Follow the lane na lang tayo. Ayun, haba ng pila doon guys. Traffic na. <clears throat> EDSA lang my forever.
Kung walang ulan doon sa ano, maliwanag sa unahan. <clears throat> Minsan pa ulan bumuhos na, wag nang tumigil pa. Hatid mo may bagyo, dala to ng puso ko, sumasamo. Pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa. Tuwing umuulan, pagkapiling ka. <clears throat>